<laughs> Spam car. Abot mo! <laughs> Woo! <laughs> Let's go!
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition.
Hi guys, welcome to my channel. And for today's video, kasama natin si Master Idol. Tapos gamit ko na naman tong Honda Wave. Sabi ko last video hindi ko na gagamitin to, pero kailangan ko gamitin ngayon kasi maghahanap tayo ng lugar na papaayusan niya, no? Kanina pa lang sa bahay, nahirapan akong magpa-start sa kanya. Nahirapan siyang umandar. Kapag nasa first gear siya, kailangan mong itulak ng paa. Hindi ko alam kung ano nangyayari sa kanya, pero gagawa natin yan ng paraan kasi maghahanap na tayo ng mekaniko para mapaayos siya. Kailangan ko siyang itulak first gear para umandar na hindi mamatayan. Parang skateboard ba? Sakto, pababa naman dito sa amin kaya walang masyadong problema. Basta ang main goal ko for today's video is mapaayos si Honda Wave para magamit na natin siya. Kasi sayang, no? Sayang hindi siya nagagamit. Hindi siya tumatakbo ng maayos, no? Whew, ang init. Hindi pa naman ako nag-jacket. Alright. Kaya may motor. Karburador daw. Ha? Oo. Oh, check daw, tatapusin lang nila yung ginagawa doon. Tapos, oh, no hands?
So yun guys, naayos na ni Kuya yung Honda Wave 110 natin. Salamat sa kanya. Tinuruan niya tayo kung anong problema. May singaw daw dun sa isa sa mga hose, kaya hindi siya nag-idle or nagme-minor ng maayos. At kada pupunta ka sa intersection o humps, kagaya ng nangyari sa last video, eh talagang matitigilan ka or mamamatayan ng makina. Mabuti at yun, naayos niya. Sinabi niya sa akin kung paano yan ayusin. In-explain niya kung ano nangyari doon. Pinakita niya kung anong gagawin. So yun, kung sakaling mangyari siya ulit sa susunod, isa siya sa mga titignan natin, no? Mga posibleng rason kung bakit hindi siya gumagana. So far okay naman, nakakalagpas na tayo ng 60 km per hour. At may hatak na siya, no? May power na siya. Dati nawawalan siya ng pwersa kapag binibigyan mo ng gas. Since na ayos na siya, natignan na siya, hindi natin sure kung talagang ayos na ayos na siya 100%. Kaya nga itatry natin siya ngayong araw para malaman natin kung ayos na talaga siya, no? Shoutout nga pala kay Kuya. 100. So ngayon nakapagas na tayo, no? Mag-ikot-ikot kami ni Master Idol para matry out si Wave nga. Sabi ko nga kanina, tingnan natin kung anong trip ang pwede natin gawin ngayong araw. Kung napanood niyo yung last video, yung pumupugak-pugak si Wave, at ilang beses tayo natigilan. Kahapon yun. Kahapon namin yun na shoot or record. Nasa gitna ng dalawang linya yung tricycle. <laughs> Say hi! <laughs> <laughs> May mga bata sa jeep kumakaway kanina sa atin. Isama ko daw siya sa vlog. So shoutout sa'yo. <laughs> Woo! Ask and you shall receive. <laughs> Kung maabutan natin siya, bigyan natin ng ano, bigyan natin ng card. Hindi ko mabuksan yung card. Yun. Bigyan natin ng spam cards yung mga bata. Spam card.
Kanina pa kita sinusundan eh. Pahingin sticker.
<laughs> Abot mo. <laughs> Woo! <laughs> Let's go! <laughs> Medyo madidisappoint lang sila kasi inihingi nila sticker. Wala pa tayong sticker, spam cards muna. <laughs> Sticker! Sticker! <laughs> Tuwang-tuwa yung mga bata eh. <laughs> Shoutout sa inyo. Thank you so much, no. Sasali ko kayo sa vlog. Sana makita ko kayo ulit. Woo! Subscribe! Thank you. Sarap sa feeling no, na na-notice tayo. <laughs> Someday, mas rarami pa yan. Sana. Mindset lang, mindset.
Dinaanan ka ng ganito.
Ah.
Boss, sticker boss.
<laughs>
Mama boss!
At sabay biglang takbo, no? <laughs> Ito, nakakalito to eh. Dito daw yung daan, sabi ng araw, pero kailangan mong lumabas dito sa kabilang linya <laughs> para makadaan kasi maraming tumitigil sa gitna. Alright. Ay, may ano. Ano meron dun?
Ticket sa no parking.
Ah, ticket sa no parking.
One way dyan.
Ah. Kala ko banggaan. Maraming nanonood eh. Yung pala, tinitiketan lang yung mga no parking. <laughs> Smooth. So yun, nasundo na natin si Mrs. At yun, dito ko na rin tatapusin tong video, no. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo, please leave a like, comment, and subscribe. At magkita-kita tayo sa susunod na video. Thank you!